Sa pagpunta. Hello. And yeah, aabangan niyo po kami dahil marami pa po kaming paparating na mall shows. Um, sa fourteen po, nasa Siargao kami. Sa sixteen, Bulacan? sixteen po, Bulacan. With Meme Vice again, and the breadwinner is. And uh, my social media po, Sofia Smith, Instagram, underscore and Sofia Smith. And yun na po, thank you po sa pagpunta. And yeah, always remember who did!
Yes. J M, ikaw?
At ayun, for more uh, updates, eh, siguro uh, follow na lang dun sa social media accounts ko. For
Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, nagpakilig muli ang G M Fyang. Hindi nakasama ang mga housemate. Guest sila sa mall show ng, ng movie ni Vice Ganda na The Breadwinner is ata yon sa Marikina. Ay grabe yung tao, dumagundong sa sigaw ng lumabas na ang G M Fyang at nagkumanta ba. Talagang napapalaban at tumatapang ang G M Fyang kasi maraming sasabi na hindi daw sweet si J M kay Fyang. Alam naman natin yan, kahit off-cam talaga si Ibarra talaga ang napaka-sweet kay Fyang at medyo seloso talaga ito siguro si J M sa totoong buhay, hindi si Fyang. So ayun na nga, natapos na. At sabi ni Fyang, marami pang aabangan na mall show ang G M Fyang sa kanila. May pa-Siargao na sila, may pa-Bulacan. Ayan, kin- isinama na naman sila ni Vice Ganda sa Bulacan. O, di ba? Favorite na ni Vice Ganda ang G M Fyang. So, kaabang-abang yan, guys. So, abangan natin yan. Siguro hindi sila nakapag-abot ni Meme Vice kasi huli pa ata lalabas si Meme Vice. Siguro pa uwi na si Fyang at si J M kasi nga dibo ngayon ni Kai Montinola. Siyempre, nandoon sila para umattend ng dibos. Kompleto ang mga housemate. Ang iba nga nakabihis na, di ba guys? So ayan lamang po guys ang ating update sa ngayon. So abangan na naman natin mamaya ang update sa dibo ni Kai, Ment- Kai Montinola, ang kaganapan sa kanyang dibo. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Makikita nyo dyan sa video kung gaano karami ang pumunta na G M Fyang sa Marikina. Maagang maaga pa na dumating ang G M Fyang, ang Solid Fyang, ang Solid G M. Grabe talaga ang suporta nila sa kanilang mga idol.